Are you for or against same-sex marriage?
<laughs> As Christian, bawal naman ‘yung same-sex marriage. Ginawa ang babae para sa lalaki, ginawa ang lalaki para sa babae.
Okay.
Kasi para sa akin, ito lang, oh, common sense lang. Makakita ka ba ng any animals na lalaki sa lalaki o babae sa babae? Mas mabuti pa ‘yung hayop. <laughs> Marunong kumikilala kung lalaki o lalaki, babae, babae. Ah, di ba? Ngayon, kung lalaki sa lalaki o babae sa babae, mas masahol pa sa hayop ang tao. Oh, di ba? Ang hayop lang, hindi talaga mong pwedeng
Okay.
magsama ang lalaki sa lalaki. Pero I'm not condemning. Ha? I'm not condemning them. Ha?
Yun lang pong marriage lang.
Yung marriage lang, ‘yung committing sin against God.